Hello everyone, it's me, Sonia. Welcome back to my cooking show. For today's video guys, sa aking cooking show, kung nakikita nyo meron ako ditong hipon at ginayat na gulay na upo. So ito ngayon ang recipe ko for today. So nakikita nyo guys, ilan lang to sa aking mga ingredients. So samahan nyo ako, stay tuned para makita nyo pa kung ano pa ang mga sangkap dito sa aking ginisang upo. So ngayon guys, unahin muna natin igisa ang bawang, sibuyas, at ang ating kamatis. Oh, tumitikwas ang ating kawali. Igisa lang muna natin ito maigi guys. Ngayon, isunod naman natin ang ating hipon. Napakadali lang ng ating recipe for today guys. Igisa lang natin mabuti yung hipon. Heto na guys. After nating maigisa ang hipon, ilagay na natin ang gulay na upo. Tapos lagay tayo ng paminta. Guys, yung katamtaman lang ha. Yung alam nyong tama lang sa inyong niluluto. Ganun kasi ako guys pag nagluluto. Tapos, lagay natin ng patis.
Then, lagyan natin siya ng Magic Sarap. Magic Sarap, baka naman. Ayan na, guys. Haluin lang natin mabuti. Tapos, lagyan lang natin siya ng kalahating basong tubig. Kalahati lang, guys, na tubig na baso. Pakuluan lang natin to, guys. Tapos, ilagay na natin ang ating miswa. Isunod na natin ang miswa. Tamang miswa lang, guys, ang ating ilalagay. Tapos, haluin nyo lang to, guys. Halo lang ng konti. Ilang segundo lang ito ay luto na. Ayan na, guys, ang aking ginisang upo with hipon. Sana nagustuhan nyo ang aking recipe for today sa aking cooking show. It's me again, Sonia. Ginisang upo with hipon. Hanggang sa susunod po muli. Thank you for watching. Bye, guys!